La ilaha illallah. Hala, kuan man day. Hala, nami sa Hadika.
Nakakailang lakad si ano eh, si, si Carmen dito hanggang
See? Ano, bakit? Dito na kami sa Hadika. Ay, der balik si Miriam. Sway, sway. La ilaha illallah. Na ami sa Hadika. Mariam. Asas. Miriam, der balik siya ma. Nanawag si Madam ba ano? <laughs> Ganda ko dyan. <laughs> Ano, nangita siyang Twix nga isa. O, tanawa lagod. Wala hati rijul pog. Puta, putang igit nito nga puro manitrab. Ba't ang ganda ko dyan? <laughs> Ba't ang ganda ko dyan? <laughs>
Portrait.
Portrait of my love. Pa-relax, relax lang sila.
Maganda.
Sino? <laughs> Sino bang nagsabi na maganda sila? Bakit blurred? Ay, kasi nag-ano siya. I wanna make it. I love to make it. I make it, make it, make it, make it to the right, to the left. Wawa naman siya. Ang sarap ng hangin dito sa Hadika. La, la, lilan. Wanasa! Ay sa ipog. Bestide. Tuway, tuway. La ilaha.
Si Ate Rowan. Si Ate Miriam pala.
Maria!
Ano si Panay?
Kinsa?
Singhot.
<laughs>
Yung isa busy doon na, di na ano.
Wahed, itnena, guliha, talata, arbaa. Ba't mahina ang lights ko? Kamsa, sita, sab'a, tamanya, tis'a. La, nice ang view paggabi, oh. Wanasa. Di mo magamas diri ko ano? Wala mo kayong masyadong tao?
Hindi man, hindi man nagmamas ng mga...
Ah.
Kasi wala na masyadong tao. Tulad ngayon, oh, tayo lang naman.
Asa sila ano? Kahit na pala mag alas otso, alas nuwebe ka dito eh.
Oo. Alas siyete man kami nauwi, alas otso.
Mga alas otso lang, parang ano.
Oo.
Sawipog. Lesh. Wanasa. Wanasa.
Yalla, yalla.
Ayala, yala. <laughs> Shahuda.
Bigat nga ate, oh.
Oh, ni, oh, ni, kuan ko ni. <laughs>
Baka matalsik naman ako.
Wait, Miriam, derbalik minakyam. Ma'am.
Ano eh, diet?
Ba, tuaya, sawi, ba, kuan, wajid. Les. Besi di M C K Adel. Puga. Ha. M C K Adel. Wahed, Nena, Talata, Arbaa, Kamsa, Sita, Sab'a, Tamanya, Tis'a, Asra. Yala, Itdash, Itnash, Talatash, Arbatas, Kamsatas, Sabatas, Kalas. Yan.
Meron kayong
Sabi Angel. Di, gaya mo si Adel. Inti, listen to pisip on. Lisip on. Rwanda.
Galing, galing niya sa, galing niya sa Almiya.
Ah.
Pupunta daw sila mamaya sa Masrip. Si Carmen, nagpalit nga siya ng, med, ng ano. Hi!
Si Mita.
Hello!
Ang mga galaan.
Nanonood, hindi nanonood si Jima?
<laughs> Wala.
Jima!
<laughs> Mashallah. Nasi Carmela.
Kaya galing lang niya.
Carmela. Les. Yala, sabi slide, yala. Hoy, di ba nabasa mo yung sa Kuwait page? Para ako lang sabi mo. Hmm. Dapat, dapat, oh, nakalagay doon. Dapat yung mga amo daw, pag igala daw ang makatulong, hindi daw pabisa ng uniform. Oh.
Eh, di ba, sinay ko? Ako na, parang ako lang.
Sino hindi pinap... Sa inyo, sa inyo, hindi pwede.
Sa inyo.
Sa amin pwede.
Kasi sa, eh, oo, sa inyo kasi ayaw.
Sa amin pwede.
Kami naman pwede. Depende naman sa amin, magsuot kami uniform, hindi.
Pwede naman sa amin. Pag pumupunta kami sa mall, pupunta kami sa Palaruan, hindi kami nag-uniform.
Pag pumunta sa mall, hindi naka-uniform.
Kaya nga.
Di ba?
Sa side kasi ng amo namin, sa side kasi ayaw.
Ate! Ate! Pag naka-uniform tayo, para tayong sus, ano?
Yung madam.
<laughs>
Hindi, pag hindi tayo naka-uniform, mas maganda pa tayo sa kanila.
Lalo pag, lalo pag, daldal ng daldal ang yaya.
Patay na, imong kato, imong ya, imong alaga nilayas na.
Sa inyo kasi hindi pwede.
Dati talaga, nang dumating talaga yan, mataba yan.
eighty-one nga daw siya nung una, ngayon
Kaya oh, ang liit naman niya.
Dati, mataba yan talaga noon.
sixty-eight na daw siya ngayon. Dati, dati eighty-one.
Hirap ngayon maglakad dati.
Oh, talawa kayo, oh, tangkad daw siya, oh, tangkad mo siya.
Sa katabaan niya.
Ano ba yan? Nagugutom ako leche itong mga alaga.
Ay, Ginoo ko, kararating lang, gutom na.
Pinapabili ko nga ng hopya kasi may kape kako ako. Eh, hindi naman nagmamadali siya. Sabi ko, hayaan mo.
Ay, nag-uwi na yung bared?
Oo, pag ganito oras, doon na lang sa, sa ano, sa iba. Yung bare, umalis.
Ay.
Kaya nga eh, hindi ko inabutan. Huli na ako.
Kaalis na.
Le, pag dito kanina, maaga pa.
Oo.
Kape doon, oh. Magkape tayo.
Pag bago yung magdadasal niyo, di ba parang may nagdadasal?
Halika, magkape muna tayo.
Magkape, yes.
Magkape muna tayo.
Saan tayo magkape?
May dala akong baso, may dala akong
Mashallah. Saan tayo dyan sa swimming pool? Rawa, ah. Ah, wanasa. Allah, siya. Tara, uy, picture niya, ipadala dito yung nanay, ay. Ah, mga pina daw mi, it's coffee time. Ingana, ingana day na, diri na po merienda, merienda. Salamat sa mga sponsor.
Ay, li, kuan lang, isipyat-sipyati lang yan, oh.
Buhay pa, ah, buhay pa. Meron pa?
Ay, dito sa oh, sa dalawa silang dalawa.
Oh, yala.
Oh, naandito pa.
Wala tuloy tayo kain. Ito na kahit biscuit.
Kung may, may, kala ko nag, kala,
Magkape daw.
Wala nga. Pa, paano makakaano?
kala ko nagdala ka ng ano, biskwit. Sabi ko kahit biskwit na lang.
Wala nga, nagmamadali. Tapos nag
Kami, wala. Bisan biskwit nga buta, wala gani eh.
nag-aaway mo sa susunod na lang.
Hmm.
Better luck next time. Araw-araw na mga dito, sana all. <laughs>
Sana all.
Dapat kasi ano, biglaan din kasi kami sinabihan ni ate.
Dali na. Dali na, tagay, tagay, tagay.
Sana all, araw-araw din kami dito
Naka, nakapag-ready
Sino maunang tagay?
eh.
Sino maunang tagay?
May lechong manok
Yala.
Init.
sana doon, <laughs> joke. Wala ngayon, wala.
Init man talaga.
Wala na, naubos na mo.
Dalian mo. Bago yan eh, kagagawa ko lang yan.
Nag Uy, Misa, nagluto pa naman kami ng tinanglad, itanglagyan ng tanglad na manok.
Eh, ba't hindi ka nagdala?
Kano?
Ito, puro, puro ka naman salita.
Biglaan baga, dali-dali.
Hindi ka naman.
Alo?
It's really hurts. <laughs> It's really hurts.
It's really hurt. Ala nga nga.
Mauso.
Ito
Uso,
Ura-urada man
nag-i-English pa.
uso, usuhan ko yung it's really hurts na yan.
ning isa.
Akin na.
Sino naman?
It's really hurts.
Uy, nagbili kasi si ano ng tanglad sa ano sa city, si
<laughs>
Sino?
Si, alam ko si Presi.
Marites.
Uy, tamod, maganda pala dito mag, mag ano, tamod, mag
Mm-hmm. Stoy.
Ano?
jogging.
Anong problema mo, tamod?
Pwede dito. Pwede.
Magkape ka muna, tamod. Nagugutom ako, tamod.
Pwede, pwede dito magjogging-jogging.
<laughs>
Oo, mga ka, mga amo nga nagja-jogging.
Dito nga ako naglalakad.
Yan si Carmen, oh, dito naglala, nagja-jogging.
Anong kalayo dito sa atin, bahay?
Uy, may distansya din, pero hindi mo na malalakad nga.
Hindi ko naman lalakarin ng mula dito hanggang doon.
La, pwede mo lang i-jogging galing bahay eh.
Ay, oo, pag ikaw lang.
Oo, pag ikaw lang mag-isa, naisasama mo alaga mo.
Pag ikaw lang mag-isa, pero kung alam nga isa mo alago, lalakarin mo yan.
Kaya nga.
O, sino gusto ng kape?
Ay, naglalaro alaga mo ng tubig, ate.
Ang sukal.
Abdallah! Yawar! Hagalik ha!
Ala, ala, ala.
Hey! Hey!
Hay, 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 may la.
Hindi, sinarado mo na yun, di ba?
La, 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 isawi ala may. Mapi malabis, la. Wala. Hala, hmm, hala, hala.
Sinarado na niya eh. Sinarado na.
Pirijal, oh.
Buti nasarado mo.
Tabi.
Ha.
Har, har, baby, baby, har, har.
Sino tabi?
Joy, magkakape ka? Kape? Kape?
Mariam, mapi, mapi akil, mapi, wala siya.
Halika dito.
Hmm, wala siya.
Halika, magkape tayo kasi wala
Yal.
Anati ate Asir, kalas anati Asir sa buta.
mga, wala, wala malaka biskwit, biskwit, oy.
Kami wala. It's really hard.
Hindi, papuntahan natin sa,
Bahala ka.
<laughs> It's really hard.
papuntahan nga natin sa ba bakala dyan, oy.
Oh, pabili mo. Sabi mo, bili ka ng ano.
Kasi kaso malamig na ito pagbalik na.
Ito meron pa, oh.
Uy, may ano.
<laughs> Sabay
<clears throat>
Para sa'yo.
ganun ito. <laughs> Hindi, ibalik ko muna. Hindi ko naman inuman, oh.
Eh, balik mo na, oh, sige.
May, asan ang bakala?
Ikaw na lang ang pumunta.
Teros!
Ay, may ano ka pala?
Ikaw na lang sumama. Driver na lang.
Sana all may par... Uy, uy, bili kami ng butat asir.
Ikaw na lang, oh.
May pera kami dito.
Sandali na. Sandali.
Ano yan?
Para meron tayo ng Mm.
Really hard.
<laughs> It's real.
Akin na.
Dali na.
<laughs>
Ay, mapunta.
Mm. Ana ate, ana sister asir ate.
Uy, iubos yan sa amin na.
Ana ate daddy.
An ay, bi anong bibilhin dito? Ang dami.
Butat.
Hindi ko alam nila ada na siribot ate.
Oh, butat at ano, butat asir. Damihan mo ang butat kahit na asir, anim lang yung maliit.
Ah.
Ha? Ang bu iubos mo ng butat, ha?
Teros! Anong klaseng butat?
Oh.
Kahit ano?
O kahit ano.
Nawala yung no.
It's really hurt.
Nalaglag yung.
Gemma.
An, nalaglag oh.
Nos!
Oo, binigay mo los, di ba? Tsaka ano, ruba. Ay, wala na.
Oh, wait. Um, wa na eh, napunit na to sa, to na to sa magandang kamay.
Ah, sige na. Hari Mario ma! Nawala yung nos.
Naon to rin kay si Carmen Estrikwan, butat aser.
Hari mo ni. Pagdila ko ng butat asir, kaya lang sa kanilang ba?
Yala, A J, mama hati man ha, ma iya ha, da mama hati plus. Bis dinarin.
Ah.
Eh, gol, sino, sino isteri gol.
Ano sabi niya? Ganun kaya si kami, binibigyan kami ng pera. Ha, Maria, Mada, Maria, ta, nadi ente. Ano tabin? Butat?
Okay, pi, bali na nahati misa, yala. Siyan Carmen Esteri butat.
Ah. Yala, sit down.
Ano yan sa ano mo, Biko? Ikaw nagluto?
Bihon.
Bihon?
Subo na. Nagdala ako ng ano, oh, disposable para ano.
Sa sunod, next, sana mag-araw-araw. Kung punta kayo dito, sabihan mo kami.
Ah, araw-araw man kami dito. Hindi naman kayo sinasama kasi
Sabi, sabihan mo, ikaw, dapat ikaw magpaalam sa, na, sa nanay namin kasi
ba't lagi ako na nagpapaalam? <laughs> Ako na lang lagi. Ah, di, pwede, papayag man yun.
namin sa palaruan. Dapat, hindi man yan makapalag kung ikaw, mag, madam, magpunta
Mm-hmm.
Hmm, si President, si President nagsasabi, papunta mo mga alag, mga anak ko dito.
kami ng ano. Sabihan mo, minak, madam, wala sa si Miriam, mo suguon.
Sabi ko, madam, punta ka, dalhin ko si Christina sa Hadika.
Ito.
Minsan kasi pag si Miriam, Maria, hindi, si Miriam kasi minsan, si Miriam pinapaalam namin.
Ba't hindi nyo kaya magsabi sa amo niyo? Saan?
Masabi siya, inutusan niyo si Miriam na magsabi. Di ah, mashallah.
Oh!
Alam mo yun.
Oops.
Oo, di ba?
Masyala pala.
<laughs> Oh, it's coffee time.
<laughs> Ma, ayaw mo talaga magkape?
May asukar na tayo ko.
Nilagyan ko yan, pero konti lang, an.
Oo. Pero, pero inutusan nga namin.
<laughs>
Hindi, sabi mo, hindi ako pag nandiyan, madam, punta kami Hadika.
Oo, ma kasi boring naman dun sa bahay. Uy, unsa man uy?
Kasi dadalhin ko yan si Badria. Sabihin ko, madam, pag lumaki sa Basma ha? Pag lumaki-laki na si Basma, sabi niya. Kasi hindi pa pwede si Basma eh.
Oo. Para para ano ta tayo dito? Ay, wala pala si Patuma.
Hmm.
Sana.
Nag-aaral nga, tinuturuan.
Hindi hindi pwede mag ano.
Online siya. Si Tumako?
Ah, lahat-lahat pa ya online ka. ka.
Oo, si um, ano nga, teacher, ang teacher niya kausap, sabi ba naman?
<laughs> Ano pala ba?
<laughs> Natutulog.
All, parang lahat-lahat pala na
Kausap. Lahat nga, kasi hindi nga sila pwede pumunta sa school. Yung mga teacher lang ang pupunta sa school.
pala. Mm. Sabi ng anak ko, ma, ma, ang hirap ba? Isang unang araw pa lang ang hirap.
Ang hirap daw sabi ni Mildred. Sabi ko sa anak ko, sabi ng anak ko, di, nakita ko yung anak ko.
Yung,
Mama, si Louie na ang gumagawa ng ano. Kala ko nag-aaral yung panganay ko.
eh,
Bakit may mga module?
uy, linggo-linggo yan, i, i, no, i, dalhin sa school, tapos parents pa ang mag-ano, hindi pwede na ano lang.
Sabi niya. Hmm. Tingnan mo, oh. Panganay ko, oh.
Na, napatay na.
Hmm. <laughs> Yung may asawa.
Yan ang sabi ko.
Sabi niya, Mama, tingnan mo si Louie. <laughs>
Yan.
Nag-aaral sila online. Ano yun, live?
Ganda pala paggabi dito ba? Tingnan mo.
Oo nga. Lakad ng lakad dito si Carmen. Ay, ito, ito, gusto niya, Jung.
Maganda, maganda.
Gusto niya butas? Ha? Meron pa isa din.
Maganda dito pag ano, oh, nag, nagpunta pa si ano sa, Lala, Happy Child!
Nagpabili man kami sa Bakalan.
Bawal yan ah.
Bigyan mo tayo ah.
Bawal yan.
Ha?
Bawal.
Les?
Bawal ang aso dito.
Uy. Bakit?
Kasi yung ibang aso, nag-ano, nagwawala, maano yung mga bata. Pina, pina, hindi na sila, hindi na pin.
Ba't, ba't kilala yan, oh?
O, tingnan mo, umihi yata. Sa kanila man yun.
Ay. Pero kung wala sigurong, wala sigurong tali, mag-ano eh, magwala yung mga ano.
Kasi mahilig ang mga bata. May asukal na yun sa'yo?
No, nilagyan ko. Mag, mag-ano tayo, kung magsabi ka para makaprepare tayo ng, kaprepare kami kung anong dalhin namin pagkain.
Hmm. Buti tumawag ako kanina.
Tanawa si, tanawa ni, nalingaw si Shahuda, oh.
Hindi kasi paalis na daw kayo eh. Sabi ni ano,
Kasi sabi niya, pagkatapos niyang doon sa baba, mag-alis na kami. Buti na lang nagsabi ka na, di ako gusto doon lalo kasi maligo sila, no, maligo sa hamam si Baha.
hindi kasi tinawa, sabi, wala, iwan ko ano naalala. Sa, nag-message kasi siya. Sabi niya, ate, anong ginagawa mo? Sabi ko naman, mala, si Tina, nag-message.
Na si Ana. Oo.
Sabi niya, ate, ate, anong ginagawa mo? Sabi ko naman, plancha ako.
Kung wala kayong, wala kayong ano, sabihan mo kami punta dito.
Hmm. Sabi niya,
Ang boring sa bahay hanggang, sabi ko pag sa bahay,
ang, ano pala, sabi niya, ate, anong gawa mo dyan? Sabi ko, mamaya pupunta kami Hadika, sama kayo. Sabi ko, palis daw kayo, palis din sila punta sa bahay nila Lulu. Ah, hindi ka kasama. Sabi niya, iwan kami siya. Sabi ko, sama ka sa, sabi ko, sama ka sa amin. Sabi niya, sabi niya, sabihan mo amo mo, sama ka na lang sa amin, daanan kita dyan.
sa, kay, kaya nga.
Ang sabi ko. Sabi niya, wala pa si madam, nag-online sa class. Sabi dun sa baba, ah, ganon. Sabi ko, tawagan ko. Sabi ko, tawagan ko amo mo.
Ay, na ba? Ay.
Isama ko siya. Hmm. Si Shahad tsaka siya.
Bakit wala Loren? Oo, na ano si, oh, na, na ano si Shahuda, oh.
Sino? Wala kasing ano, wala kasing, ano ba yan, tinapay sa bahay. Hindi man namili.